Si Angelica Yulo ay nagbigay ng pahayag na nagpapakita ng kanyang pagpapatawad sa kanyang anak na si Carlos, na kanyang inamin na labis niyang namimiss. Gusto niya na itong yakapin at hiniling din niya na ingatan ng kanyang anak ang mga biyayang ipinagkaloob sa kanila at na sana'y huwag siyang magmalaki. Tunay na nasusubok ang ugnayan ng isang magulang at anak, at kahit gaano pa man kalalim ang galit, hindi kayang tiisin ng isang magulang ang kanilang anak. Sa kaso ni Miss Angelica Yulo, tila inangat na niya ang kanyang pride upang bigyang daan ang pagkakaayos sa kanyang anak matapos ang mga hindi pagkakaintindihan. Isang audio clip ang naging viral na naglalaman ng mga sigawan at akusasyon mula kay Carlos Yulo patungkol sa kanyang ina, na tinawag pa niyang magnanakaw at sinungaling. Bukod dito, kumalat din ang mga screenshot na nagpakita kung paano pinagtulungan ni Carlos at ng kanyang girlfriend na si Chloe San Jose ang pag-atake kay Angelica sa social media. Sa kabila ng lahat ng ito, tila handa na si Angelica na muling yakapin ang kanyang anak. Ipinahayag niya na nais na niyang magkaayos at bukas na siya sa pagkatanggap kay Chloe San Jose, ang kasintahan ni Carlos. Ang mga pangyayaring ito ay nagpapakita na kahit gaano pa man kalalim ang hidwaan, may pag-asa pa rin para sa pagkakaayos at pagpapatawad sa loob ng pamilya. Hindi maikakaila na ang sitwasyong ito ay nagsilbing aral hindi lamang para sa kanila kundi para sa lahat ng mga magulang at anak. Ipinapakita nito na ang pagmamahal ng isang magulang ay hindi nagmamaliw at sa kabila ng mga hidwaan, palaging may puwang para sa pagpapatawad at pagkakaintindihan. Sa mga ganitong pagkakataon, mahalagang malaman na ang komunikasyon at pag-unawa sa isa't isa ay napakahalaga upang maayos ang mga hindi pagkakaintindihan. Ang mga emosyon na dulot ng mga hindi pagkakaunawaan ay normal lamang, subalit ang pagnanais na magkaayos at muling bumuo ng relasyon ay mas mahalaga. Ipinapakita ni Angelica ang kanyang katatagan at pagmamahal bilang isang ina, na handang ituwid ang mga pagkakamali at muling bumalik sa masayang samahan kasama ang kanyang anak. Sana'y magsilbing inspirasyon ang kwentong ito hindi lamang para kay Angelica at Carlos kundi para sa lahat ng mga pamilya na nahaharap sa mga hamon ng buhay. Ang pagkakaroon ng bukas na isipan at puso ay mahalaga upang maitaguyod ang pagkakasundo at pagmamahalan sa pamilya, anuman ang mga pagsubok na dumarating. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na ang pamilya ang ating pinakamahalagang unit sa buhay, at dapat natin itong pahalagahan. Sa huli, ang tunay na pagmamahal ay nag-uudyok sa atin na maging mas mabuting tao, handang magpatawad at umunlad sa kabila ng mga pagsubok. Sa bawat hakbang na ating ginagawa, naway maging halimbawa tayo ng pagkakaisa at pagmamahal sa ating mga pamilya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?